Alam nating lahat na magsimula ng isang negosyo ay hindi madali. Kailangan mong magkaroon ng lakas ng loob at iwasang magpabaya sa paggawa ng mga desisyon dahil alam mo na ang bawat negosyo ay merong kasamang risk. Pero kahit ganun pa man, marami pa rin sa atin ang motivated na magnegosyo dahil sa mga dahilang ito. Una ay para ma-express natin ang ating mga hilig o mga bagay na meron tayong interest. Pangalawa ay dahil sa time freedom. Kahit hindi pa masyadong malaki ang iyong negosyo, meron ka pa ring choice na magpahinga paminsan-minsan at pagandahin ang iyong lifestyle. Pangatlo ay magkakaroon ka ng maraming karanasan na siyang magpapabago ng iyong pananaw sa buhay. Pangapat ay marami kang matututunan, which is kinakailangan mo para maka-adapt sa mundo na patuloy na nagbabago. Panglima ay mataas ang tsansa na kikita ka ng malaking halaga at yumaman. At pang-anim ay pwede mo itong ipamana sa iyong mga anak. Maraming magagandang benefit ang makukuha natin sa pagnenegosyo. At alam din natin na mas rewarding ito kumpara sa pagtatrabaho. Kaya hindi na tayo magtataka kung bakit common goal ito ng karamihan. Siguro ay interesado ka ring pasukin ang mundo ng pagnenegosyo. Meron ka ng sapat na pera ngayon at gusto mong malaman kung saan ito maganda ilagay o anong mga negosyo ang magandang simulan. Ang katotohanan ay marami ng mga business opportunities na available ngayon. Kahit sa maliit na kapital ay pwede ka nang magsimula. Pero at the end of the day, ang goal nating lahat ay maging profitable ang ating negosyo at ma-minimize ang mga possible risk. Kaya ang dapat mong i-consider ay hindi lang kung anong negosyo ang magandang simulan, kundi kung anong negosyo ang may mataas na success rate. At yan ang pag-uusapan natin ngayon. Ibabahagi ko sa iyo ang apat na negosyo na merong mataas na success rate. At ibabahagi ko rin sa iyo ang iilang bagay na dapat mong i-consider kung balak mong pasukin ang mga negosyong ito. Siguraduhin mapanood mo ang buong video at ilista mo rin ang mga mahahalagang aral. So kung handa ka na, simulan na nating talakayin ang unang negosyo. Ang unang negosyo na merong mataas na success rate ay ang cleaning services. Sa panahon natin ngayon, halos lahat ng tao ay busy at walang sapat na oras para linisin ang kanilang mga gamit. Isang magandang opportunity na masolusyonan ang ganitong problema. Ang patuloy na pagtaas sa demand ng cleaning services ngayon ay isang magandang senyales para simulan ang ganitong uri ng negosyo. Kailangan mo lang mamili kung anong klase ng cleaning service ang gusto mong ibigay sa mga tao. Merong detailing service o car wash, house cleaning, shoe cleaning, laundry at iba pa. Mga iilang bagay na dapat mong i-consider sa pagsisimula ng ganitong negosyo maliban sa business plan, registration at marketing strategy ay una, kailangan mong mag-research. Bago mo pasukin ang industriya ng cleaning services, mahalagang mag-research ka muna kung ano ang mga pangangailangan ng iyong target market, anong serbisyo ang merong mataas na demand, at obserbahan mo rin kung ano ang diskarte ng iyong mga competitor. Pag-aralan mo rin kung ano ang iba't ibang method sa paglilinis at anong mga kagamitan ang kakailanganin sa pagsisimula ng iyong negosyo.
Pwede kang umattend ng isang training o mag-research online. Pangalawa ay ang iyong services at pricing. Pagplanuhan mong mabuti kung anong serbisyo ang ibibigay mo sa iyong mga customer. At ang pricing naman ay kailangan mo itong ibase sa mga bagay na kakailanganin mo sa paglilinis, ang haba ng oras na kailangan mong ilaan at kung gaano kalaki ang bagay at space na kailangan mong linisan. Para magkaroon ka ng dagdag kaalaman sa services at tamang presyo ng iyong serbisyo, pwede kang mag-research sa common offer ng iyong mga competitor. Pangatlo ay ang mga kagamitan. Mahalagang mag-invest ka sa tamang kagamitan para mapanatili mo ang magandang quality ng iyong serbisyo. Mga iilang kagamitan na kailangan mo ay vacuum cleaner, cleaning solutions, brush, gloves, mask, blower, timba at iba pa. Mag-research ka kung anong mga brand ang merong matibay at dekalidad na mga produkto para mapakinabangan mo ng matagal ang iyong mga gamit. Pang-apat ay mag-hire ka ng masipag at competent na empleyado. Isa sa mga sekreto ng matagumpay na negosyo ay ang pagpili ng tamang empleyado. Yung empleyado na marunong sa kanilang trabaho at marunong din makitungo sa mga customer. Maraming benefit ang pagkakaroon ng tamang empleyado. Una ay ang quality ng serbisyo. Merong quality dahil hindi sila nagmamadali. Pangalawa ay magkakaroon ka ng mga loyal customers. Dahil merong quality sa iyong serbisyo, marami rin ang satisfied clients. At pangatlo, iwas sakit sa ulo. Nakakadagdag din ng stress ang mga empleyado na walang pake sa kanilang ginagawa. At kahit sinong business owner ang tanungin mo ay isa ito sa kanilang pinoproblema. Kaya mahalagang mag-invest ka ng oras at pera sa iyong mga empleyado. Ituro mo sa kanila ang mga dapat nilang matutunan at ibigay mo rin sa kanila ang nararapat na sahod at mga incentives base sa binibigay nilang serbisyo. Ang pangalawang negosyo na merong mataas na success rate ay ang rental business. Minsan sa ating buhay ay naranasan na nating magrenta. Mapagadget man yan, bahay, damit, sasakyan, bike, heavy-duty equipment at iba pang mga bagay na pwedeng pakinabangan. Noon hanggang ngayon ay patuloy tayong nakaka-benefit sa ganitong uri ng serbisyo dahil minsan mas magandang option ang magrenta na lang kaysa gagastos ka pa ng malaki para bumili ng sarili mong gamit. Ang demand sa ganitong uri ng negosyo ay hindi nawawala. Sa katunayan, isa ito sa mga fastest growing industries ngayong taon at expected na patuloy pa itong lalago sa hinaharap. Kaya kung nagbabalak kang magsimula ng sarili mong negosyo, isa ito sa magandang option. Narito ang iilang hakbang kung paano ito simulan.
Una, kailangan mong alamin kung anong bagay o asset ang magandang iparenta. Minsan ay kailangan mo itong ibase sa kung ano ang malakas na demand sa iyong paligid. Halimbawa, kung ang location mo ay maraming mga turista, pwede kang magparenta ng bike o di naman kaya ay motorsiklo. Pwede rin ang mga gadget katulad ng camera at cellphone. Pangalawa ay gumawa ka ng business plan. Lahat ng negosyo ay nangangailangan ng maagang pagpaplano. Ang plano na gagawin mo ay ang iyong guide sa pag-operate ng iyong negosyo. Dapat naglalaman ito ng layunin ng iyong negosyo, kung sino ang iyong target market, finance at marketing strategy. Huwag nating kalimutan na ang risk ay hindi nawawala sa pagnenegosyo. At ito ang dahilan kung bakit kailangan nating gumawa ng business plan para maiwasan natin ang mga potential risk at para mabigay din natin ang magandang serbisyo sa mga tao. Pangatlo ay kwentahin mo ang kailangan ng kapital. Ito ang isa sa mga challenging na parte sa ganitong negosyo dahil kailangan mo ng malaking kapital para mabili ang mga bagay na gusto mong parentahan. Pwede kang maghanap ng business partner o investor para meron kang kahati sa perang kakailanganin mo para makapagsimula. Isang magandang benefit sa pagsisimula ng rental business ay sa una ka lang gagastos ng malaki. Masasabi rin natin na ang negosyong ito ay isang magandang source ng passive income dahil once nakuha mo na ang mga bagay na gusto mong parentahan, patuloy ka rin nakikita ng pera sa tuwing merong gustong umupa ng iyong mga gamit. Pang-apat ay ang registration at business permit. Kailangan mong magparehistro sa D T I at kumuha ng business permit mula sa iyong lokal na munisipyo para masigurado na legal ang iyong negosyo. Panglima ay ang pricing at terms and conditions. Kailangan mong kwentahin ng mabuti ang pricing ng iyong rental services base sa market demand at kompetisyon. Gumawa ka rin ng malinaw na rental agreement para maiwasan mo ang hindi pagkakaunawaan sa iyong mga customer at para na rin maiwasan mo ang gumastos ng malaki in case na merong nasira sa iyong mga gamit or worse kung hindi na sinoli. Pang-anim ay gumawa ka ng marketing strategy. Pagkatapos mong gumawa ng business plan at pag-acquire ng mga bagay na gusto mong parentahan, kailangan mo namang i-expose ang iyong negosyo doon sa iyong mga target customer. Magandang i-leverage mo ang social media katulad ng Facebook, Instagram at TikTok. Sa mga social media platforms na yan ay pwede kang magpatakbo ng iyong marketing campaign. The more na maganda ang offer mo sa iyong mga customer, mataas ang chance na marami ang gustong magrenta ng iyong mga gamit, which is ang susi kung paano magtagumpay sa ganitong uri ng negosyo. At ang huling hakbang sa pagsisimula ng rental business ay dapat meron kang magandang customer service. Aside sa paggawa ng marketing strategy at pagpaparenta ng magandang kagamitan, kailangan mo ring magbigay ng magandang serbisyo sa mga tao. Isa ito sa magandang paraan kung paano magkaroon ng loyal customers. At ang magandang experience nila sa iyong serbisyo ay sasabihin nila ito sa kanilang mga kaibigan o ipopost nila sa social media na siyang magbibigay ng free marketing sa iyong negosyo.
Ang pangatlong negosyo na may mataas na success rate ay ang barbershop. Kahit saan ka magpunta ngayon ay common na makikita natin ang iba't ibang klase ng gupit sa mga kalalakihan. Merong inspired sa mga Korean, sa two thousands, at meron na rin mga modern hairstyle. Ang ating haircut ay isa sa mga kinukonsider natin pagdating sa pagporma dahil aside sa pagsuot ng magagandang damit at sapatos, mahalagang kaaya-aya rin tingnan ang ating hairstyle. Alam kasi natin na kapag malinis kang tingnan, ang dating mo sa mga tao ay iba at pinaparating mo rin sa kanila na pinapahalagahan mo ang iyong sarili. Ang demand sa serbisyo na binibigay ng barbershop ay hindi nawawala dahil sa katotohanan na patuloy na tumutubo ang ating mga buhok. Ang bagong gupit ay isa sa mga maintenance natin sa katawan, kaya mahalagang i-take advantage ang ganitong opportunity. Ang mga iilang bagay na dapat mong isaalang-alang sa pagsisimula ng barbershop ay una, ihanda mo ang kakailanganin na kapital. Kailangan mong kwentahin lahat ng mga gastusin mula sa mga kagamitan, renta, renovation, business permits, labor, marketing at iba pa. Pangalawa ay piliin mo ang tamang lokasyon. Ang pagpili ng tamang lokasyon ay isa sa mahalagang aspeto sa isang matagumpay na barbershop. Piliin mo ang mga lugar na merong mataas na foot traffic katulad ng mall, palengke at malapit sa opisina. Mahalaga rin na madali itong mapuntahan at may sapat na espasyo para sa iyong mga upuan, kagamitan at waiting area. Pangatlo ay mag-invest ka sa mga dekalidad na kagamitan. Isa ito sa magdadagdag ng convenience sa binibigay mo na serbisyo sa iyong mga customer, katulad ng magandang upuan, hair clipper, pang-ahit, mga gunting at iba pang mga grooming products. Pang-apat ay maghanap ka ng mahusay na barbero. Ang tagumpay ng iyong barbershop ay nakasalalay sa kalidad ng iyong serbisyo. Kaya siguraduhin maghanap ka ng mga barbero na hindi lang marunong magkwento, kundi yung meron ding skills, sapat na karanasan sa paggugupit at yung marunong din makitungo sa mga customer. Panglima ay kailangan mong tutukan ang iyong negosyo. Gawin mong priority na mapanatili ang kalidad ng iyong serbisyo at magagawa mo ito sa pamamagitan ng maayos na pamamahala. Pwede kang magsagawa ng regular training sa iyong mga barbero, panatilihing malinis at kaaya-aya ang paligid ng iyong barbershop at i-welcome rin ang feedback at suggestion ng mga customer. Ang pagtatayo ng barbershop ay nangangailangan ng sipag, tiyaga at tamang diskarte. Sa pamamagitan ng masusing pagpaplano at dedikasyon, maaari kang magtagumpay sa industriyang ito at magkaroon ng matatag na negosyo na magbibigay sa iyo ng magandang kita. Ang pang-apat na negosyo na merong mataas na success rate ay ang grocery store. Pagkain at inumin ang unang kailangan ng ating katawan para mag-survive. Kaya naman grocery ang unang gastusin na pinaglalaanan natin ng pera kada buwan. Mawala na ang budget sa mga luho, wag lang ang budget sa grocery.
Kaya isa lang ang ibig sabihin nito, ang grocery store ay hindi nawawalan ng demand at isa ito sa malaking advantage ng grocery store kumpara sa ibang negosyo. At napatunayan na ito noong nagdaang pandemya. Halos lahat ng negosyo ay nagsara maliban sa grocery store. Kahit challenging simula ng negosyong ito sa panahon ngayon dahil sa dami ng kompetisyon, mataas pa rin ang iyong chance na mag-succeed as long as masipag ka at merong diskarte. Narito ang iilang tips sa pagsisimula ng grocery store. Una, ang iyong marketing strategy. Bago mo pasukin ang negosyong ito, kailangan mo munang tanggapin ang katotohanan na marami ng mga nauna sa iyo. So kailangan mong gumawa ng paraan kung paano mag-stand out ang iyong negosyo sa market. Pwede mong idaan ito sa pagpapaganda ng iyong tindahan, pagtitinda ng mga produkto na bihira lang makita sa ibang store, at ang pinakamahalaga sa lahat ay ang presyo ng iyong mga paninda. Kahit gaano pa kaganda ang iyong tindahan, kung namamahalan naman ang mga tao, maaapektuhan talaga nito ang iyong sales. Pangalawa ay ang pagkakaroon ng direct supplier. Karamihan sa mga grocery store ay wholesale na binibili ang kanilang mga paninda, kaya mas malaki ang kanilang natitipid. Ito ang sikreto kung paano ka makakapagbenta ng mga murang paninda and at the same time, meron ka pa rin kikitain. Kung wala kang ideya kung saan maghanap ng supplier, pwede kang mag-research online o sumali sa Facebook community. Pwede ka rin pumunta ng bayan at magtanong sa mga tindahan kung sino ang kanilang supplier at kung paano makontak. Pangatlo ay dapat hands-on ka sa iyong negosyo. Sa pagsisimula ng grocery store ay kailangan mo ng manpower. At mahalagang hands-on ka rin sa iyong negosyo para matutukan mo ang iyong mga tauhan at ang operasyon ng iyong negosyo. At pang-apat ay good customer service. Sa kahit anong negosyo na involve ang pagtitinda, mahalagang i-consider mo rin ang pagbibigay ng magandang pakikitungo sa iyong mga customer dahil sa customer mo nanggaling ang perang kikitain ng iyong negosyo. At para maging loyal sila, mahalagang bigyan din natin sila ng magandang serbisyo. Ang grocery store ay hindi lamang isang tindahan na merong mga paninda, kundi mahalagang parte ng ating pang-araw-araw na pamumuhay. Ang mataas na demand sa grocery store ay isang magandang opportunity para pasukin ang ganitong uri ng negosyo sa pamamagitan ng paggawa ng marketing strategy, business plan, paghahanap ng reliable supplier, pagiging hands-on sa iyong negosyo, at pag-hire ng mga mapagkatiwalaang tauhan, mataas ang iyong tsansa na magtagumpay. At yan ang apat na negosyo na merong mataas na success rate. Sa apat na negosyo na tinalakay natin ngayon, alin sa mga ito ang marami kang natutunan at interesado kang simulan? Magbigay ka ng iyong comment sa ibaba. Sana ay marami kang natutunan sa video natin ngayon. Huwag kalimutang mag-subscribe para lagi kang updated sa mga bago naming videos. I-like kung nagustuhan mo ang topic natin ngayon. Mag-comment ng iyong mga natutunan. At i-share mo na rin ang video ito sa iyong mga kaibigan. Maraming salamat sa panunood at sana ay magtagumpay ka.